Ika-dalawampung Kabanata. Ang alak ay manunuya, ang matapang na alak ay manggugulo, at sino mang napaliligaw sa kanya ay hindi pantas. Ang kakilabutan ng hari ay parang ungal ng leon. Ang namumungkahi sa kanya sa galit ay nagkakasala laban sa kanyang sariling buhay. Karangalan sa tao ang mag-ingat sa pakikipagkaalit, ngunit bawat mangmang ay magiging palaaway. Ang tamad ay hindi mag-aararo dahil sa tagginaw, kaya't siya'y magpapalimos sa pag-aani at wala anuman. Payo sa puso ng tao ay parang malalim na tubig, ngunit iibigin ng taong nag-uunawa. Maraming tao ay magtatanyag bawat isa ng kanyang sariling kagandahang loob. Ngunit sinong makakasumpong sa taong tapat? Ang ganap na tao na lumalakad sa kanyang pagtatapat, mapapalad ang kanyang mga anak na susunod sa kanya. Ang hari na nauupo sa luklukan ng kahatulan, pinananabog ng kanyang mga mata ang lahat na kasamaan. Sinong makapagsasabi, "Nilinis ko ang aking puso, ako'y dalisay sa aking kasalanan"? Mga iba't ibang panimbang at mga iba't ibang takalan, kapwa karumaldumal sa Panginoon. Ang bata man ay nagpapakilala sa kanyang mga gawa, kung ang kanyang gawa ay magiging malinis at kung magiging matuwid. Ang nakikinig na tenga at ang nakakakitang mata, kapwa ginawa ng Panginoon. Huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Walang halaga, walang halaga, sabi ng mamimili. Ngunit pagka nakalayo siya, naghahambog nga. May ginto at saganang mga rubi, ngunit ang mga labi ng kaalaman ay mahalagang hiyas. Kunin mo ang kanyang suot na nananagot sa di kilala, at tanggapan mo ng sanla ang nananagot sa mga di kilala. Tinapay ng kasinungalingan ay matamis sa tao, ngunit pagkatapos ay mabubusog ang kanyang bibig ng batong lapok. Bawat panukala ay natatatag sa pamamagitan ng payo, at sa pamamagitan ng pantas na pamamatnubay ay makikipagdigma ka. Ang yumayaong mapaghatid dumapit ay naghahayag ng mga lihim, kaya't huwag kang makisalamuha sa kanya na nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi. Siyang sumusumpa sa kanyang ama o sa kanyang ina, ang kanyang ilawan ay papatayin sa salimuot ng kadiliman. Ang mana ay matatamong madali sa pasimula, ngunit ang wakas niya ay hindi pagpapalain.
Huwag mong sabihin, ako'y gaganti ng kasamaan. Maghintay ka sa Panginoon at kanyang ililigtas ka. Mga iba't ibang panimbang ay karumaldumal sa Panginoon, at ang sinungaling na timbangan ay hindi mabuti. Ang mga lakad ng tao ay sa Panginoon. Paano ngang mauunawa ng tao ang kanyang lakad? Silo nga sa tao ang magsabi ng walang pakundangan, banal nga at magsiyasat pagkatapos ng mga panata. Ang pantas na hari ay nagpapanabog ng masama at dinadala sa kanila ang gulong na panggiik. Ang diwa ng tao ay ilawan ng Panginoon na sumisiyasat ng mga pinakaloob na bahagi ng tiyan. Kagandahang loob at katotohanan ay nagpapalagi sa hari, at ang kanyang luklukan ay inaalalayan ng kagandahang loob. Ang kaluwalhatian ng mga binata ay ang kanilang kalakasan, at ang kagandahan ng matanda ay ang ulong may uban. Ang mga latay na sumasakit ay lumilinis ng kasamaan, at ang mga hampas ay dinaramdam sa mga pinakaloob na bahagi ng tiyan.